Ito po mga ka-farmers, magpupunla po ulit tayo ngayong araw para sa kabilang area natin. Nawa ay hindi na masira ng pag-uulan o bagyo itong ating ipupunla sapagkat hirap na hirap na rin tayo sa pagpupunla. Gagamitan nga pala natin ng variety na Ramgo seeds, galing sa Ramgo po, ang Red Dragon. Ito yung naging choice namin dahil gustong gusto ito ng mga buyer kapag anihan na po. Dahil maganda itong pang storage. At hinaluan na rin natin yung buto ng Detain para sa pang-amag at Regent para sa insecticide po, para sa mga langgam na rin, para hindi nila buhatin yung ating mga buto. Ganito po yung estilo namin sa pagpupunla. Nagbabakat po muna kami bago namin ibinubudbod roon ang mga buto ng sibuyas. Sa inyong mga area ba mga ka-farmers ay ano po yung estilo ninyo sa pagbubudbod o pagpupunla ng inyong mga punlang sibuyas?
Jay, paabot mo rin dito, magsalubungan tayo.
At hinagisan na rin namin ng Regent po iyan. Ngayon ay maglalagay na rin kami ng ipa pagkatapos pong matabunan ang ating mga buto ng sibuyas. At inaabot na nga tayo ng pagdilim ng panahon at pag-uulan. Kaya nagmamadali na rin po tayong matapos ang ating pinupunla. At sa awa ng Diyos ay natapos naman po ito ang kabuuang area ng ating natapos na pagpupunla. Nasa 25 lata po yung natapos natin ngayong araw. Maraming salamat sa mga kasamahan natin. At sa maayos din na panahon kahit papaano at nakapagtapos tayo ng pagpupunla ngayong araw. Yun lamang mga ka-farmers. Maraming salamat.
Dala ka muna dito ng ipa. Ano na lang.